Hi mga mare, for today's video. Ito nga pala ang video ni Mama kaninang umaga. Ito nga pala ang aking kuya Just Carlo ko. At saka po itong kapatid kong bunso, tulog pa po. Papasok na nga po sila dyan, mga mare. Magulo po ang aming bahay, kita nyo naman po. Dito nga po kami natutulog sa may lapag, mga mare. Papasok na nga po pala sila kuya dyan sa school. Alas 4 na po pala dyan, mga mare. Maaga po sila dyan ginising ni Papa. Kasi po makupad po silang kumilos. Kaya maaga po silang ginigising. Nagkakaasaran na nga po sila dyan, mga mare. Dahil po sa charger, nagkakaagawan pa po sila. Dahil po nagkakaagawan po sila dyan sa charger. Isa lang po ang charger namin dyan, mga mare. Ayan nga po si tatay dumaan. Nag-uunan sila dyan mag-charge ng cellphone. Ganyan po sila pag nagigising sa umaga. Ayan nga po pala si Kuya Mon. Naghahanap po siya ng susuotin niya dyan. Siya na po nag-aasikaso sa sarili niya. Sabi po kasi ni Mama, matuto na po sila. Para po pag wala si Mama, marunong na po sila. Tulad po, mga mare, ako po yung nagbo-voice over. Kasi po si Mama pagod na po, kaya gusto ko po makatulong. Ayan nga po, naisip ni Kuya Monmon ipagpatong ang upuan. Para po maabot niya po yung damit na kukunin niya. Natatamad po kasi si Kuya hanapin ang panungkit. Di pa rin po abot ni Kuya. Kaya hinanap niya na po ang panungkit para po makuha niya po ang kanyang susuotin. Ayan nga po si Papa, nag-aantay po kanila Kuya. Ayan nga po ang kapatid ko si Rodion, gising na po pala. At nagpakarga po kay Papa. Naglalambing po kasi, mga mare. At ayan nga po si Kuya Justin, mga mare, at ang tatay ko po. Humiga po ulit dahil naaantok po si Kuya Justin. At ayan nga po si Mama, nagtutupi ng mga damit namin. Naayos po yung box kasi magulo na naman po ang kwarto namin. Pag naghuhubad po kasi kami ng damit, di po namin nilalagay sa tamang lagay. Kaya si Mama, marami pong liniligpit. Nga po, maaga pa lang naglilinis si Mama at nagwawalis pa. Kasi po, mamaya papasok na po si Mama. At uwi po ni Mama ay hapon na po. Ayan nga po, marami pong kalat dyan. Kaya si Mama panay ligpit. Bago po umalis si Mama ay nagkapagligpit na rin po. So mga mare, hanggang dito na lang po. Bye!